Shout out sa iyo, Tito Sagupaan ng General Santos City, Mindanao. Sinisimulan ko ng order mo, yung pinaka-latest version ng red antenna, version 5. Ito na yon. At salamat nga pala. At nag-avail ka ng aking gawang antena, ang red antenna. Maraming maraming salamat muli sa iyo, Tito Sagupaan, ang call sign dyan sa General Santos City, Mindanao. Pagtapos na, i-video ko ulit, Tito Sagupaan. Mabuhay, 73. Ayun, mga idol, tayo ay susukat ng field strength meter. Okay, field strength meter. So, naka low power tayo, which is 5 watts. Titingnan natin. So, ang sentro niyang design kong antenna na yan, bound to General Santos City, Mindanao, ay center ng 145. Ito ay amateur frequency, pero nag-request yung user na baka pwedeng, ang range na gusto niyang ma-achieve ay 143 to 149. So, I tried my best para makuha yung ganong range. Pero ang center nito is 145. Simulan na natin. Ayan o, sagad. Metro. Sa 146 tayo. Ayan o, sagad din. Full strength. Low power yan na. 147 tayo. Ayan o, mabawasan na isang guhit. 147. 148 tayo. Ayun, sumagad ulit. 148. 149 tayo. Ayun o. Mas lalong gumanda sa ano, mataas ah. So, ayun. Balik tayo sa ano, sa 143. Ito yung pinakamababa. Kung ilan ang maabot niya. Ayun o. Sa low power, siya ay nasa ano lang, nasa 10. Subukan natin sa low 2. Ayun, nasa 40, low 3. Ayun o. Low 3 siya pumuno. Okay. Sa low 3 nagpuno siya. Pero sa tayo ay sa low 1 para makita natin. So 144 naman tayo. Ayun, nasa ano siya? 50, ay 32, 33. Subukan natin sa low 2. Ayan, sagad na. So sa ano tayo? Sa low lang. So ayun. Ito yun, antenna. Papakita ko sa inyo. I-post ko lang at lalabas lang ako.
Ito yung gawa ko, nako, kaliit. Ayun yung antena. Nakamba lang yung mga gamit ko. Ayun yung antena. Ayan. Yun ang pang-testing ko ng field strength meter. Yung directional. Okay. Ito na, dito Sagupaan, dyan sa General Santos City, day 3 ng paggawa ko sa order mong antena. Ayan. Tuning up na ako, tuning up. Tatlong dugtong, 11/16 ng wavelength. Ito na yung kanyang SWR. Punta muna tayo sa mababa. Tingnan ka doon sa, ano, sa itaas, ito. Yan. Yan din, pareho din naman yan eh. Yung ohms, yung green, yung SWR yan. So sa 143 tayo, yung frequency ito, yung frequency yun. 143 is 1.21. So one at a time. Tingnan mo lang yung ano. Ito ay nakasentro sa 145. Tingnan mo ang SWR ha, kung masisiyahan ka na dito. Okay. Ayan na, nagawa 1 flat 1 na. 144. One at a time ha. Okay, 144740. Ayan. 144920. 145, 100, 0.08. Hindi maeksaktong ano, 145 yan kasi nakaset tayo sa 143 to 149. Yung gawing baba, ayun. So pag iset natin ng ano yan, ng 144 to 146, makikita mo talaga yung sentro. Pero tingnan mo SWR, 1.07. Angat pa tayo. Ang ohms, tingnan mo rin, nasa 50 ohms. Okay, so far so good. 49, so hindi pa rin masama yan. O, nasa 146 na tayo. 1.07 pa rin SWR. May karton akong nakasampay din sa ano, gawa ng nagre-reflect dun sa bubong, hindi makuna ng maayos itong Nano VNA ng video. Ayan tuloy, 1.1, 1.12, 1.13, 1.47 na tayo ha. 1 point something. Ayun. Okay, 1.25. Sana magustuhan mo itong SWR ha.
Ayan. Pero tingnan mo pa rin kung anong kayang hagipin pa niya. Baka mababa pa sa paitaas pa eh. Nagwa 1.3 na, 148, nasa 1.3 na. Ayan. So, okay pa yan ha. Okay. So, ito yon idol. Ayan oh. Maliit lang ang pista ko dito at wala ako doon sa shop. Gawa nang naglilipat. Ayan yung antenna mo. Ayan. Ayan ang wire niya. Pinantuno ko dyan ay 25 meters na wire. Ayan. Ito na mga idol, day 4 sa paggagawa ko ng red antenna version 5. 11/16 ang wavelength, papunta sa Mindanao. Ayan. Nalagyan ko na ng mga epoxy. Ito na partial pintura ko na. Bukas, lalagyan na lang siya ng bracket dito at ipinturahan. Ito yung third coil, ito yung loading coil, at ito yung second coil. Kung tawagin ay fishing coil 1 and fishing coil 2. Ito naman yung loading coil. Ayan. At good to go na to. Papuntang General Santos City, Mindanao.